Alright, so guys, welcome to our vlog once again. For today's video, nandito nga pala tayo sa Cartimar Pet Center at tayo ay mamimili ng kung ano man yung mabibili natin. At ipapakita ko sa inyo kung ano ang meron. Kasama nga pala natin ulit si Dindin tsaka si Sarah sa vlog na to, yung malalakas kumain doon kay Paresan ni Diwata. At pagbungad pa nga lang, meron na agad tayo dito. Ito, Royal Tails. Baka naman bumili nga pala tayo dyan ng mga Royal Tails ah, shampoo. At makikita nyo mamaya na sandamukal talaga yung ibinibigay nilang freebies. May vitamins, may shampoo at kung ano-ano pa. Royal Tails, baka naman. Madami nga pala silang produkto katulad ng sabon, shampoo, perfume, at syempre yung bago nilang produkto na litter sand para sa mga meow-meow ninyo guys. So guys, baka naman for uh, one Royal Tails ha. Nandito kayo sa vlog ko, baka naman.
May cash ka na ba?
Dito nga pala kami guys unang pumunta bago kami pumunta ng IKEA and then pumunta doon sa Paresan ni Diwata. So ayan, kita nyo naman yung ngiti ng kapatid ko, nakabili siya ng shampoo ng Royal Tails. At syempre, wala siyang cash na dala kaya inabunuhan natin. At marami siyang freebies, yung freebies ang binawi natin. Royal Tails, baka naman. At eto na nga guys, kung mamimili kayo ng accessories, napakarami rito pagkain, napakamura dito, pati mga vitamins ng mga alaga ninyong hayop guys. Lahat meron dito mula isda, reptiles, aso, ibon, pusa, lahat guys, pati mga exotic dati meron dito, kaya lang itinago na nila kasi yung iba walang papeles galing sa D N R, kaya nare-raid sila. Pero kung bubulungan mo yung mga yan, may ilalabas yung mga yan, mga nakatago lang. So guys, huwag kayong bibili ng walang papeles ng mga alagang reptiles, lalo na yung mga hindi registered na mga reptiles kasi maaari po kayo na makulong. Kaya eto, papakita ko sa inyo kung ano yung mga mabibili ninyo dito sa Cartimar Pet Center, Pasay City. So, eto na nga guys, meron nga pala sila rito mga hand-fed na mga ano to, lovebird guys. Depende guys yung mga hand-fed na lovebird sa presyo at depende rin guys sa pwesto. Kung ako sa inyo guys, kung mamimili kayo is mag-canvas-canvas muna kayo. At syempre guys, ingatan ninyo yung mga aalagaan ninyo guys at tignan ninyo mabuti, kilatisin nyo mabuti kung ano yung mga bibili ninyo. Doon nga pala sa mga hand-fed ng mga ibon guys, nasa eight hundred to one five hand-fed yung mga yon. So madami rito mga cages na matitibay, madami rin dito mga breeds ng mga aso with papers, at marami rin syempre dito mga rabbit, mga manok, may mga panabong at mga aquarium. Pwede rin kayong magpagawa dito guys, at pwede rin kayong magpag-groom. Kung makikita ninyo, di ba, ang daming aso. Ayan, kung titignan nyo, ang cute nila. Yung hindi lang cute dito yung mga nagtitinda. Joke lang, baka mabatikos na naman tayo. At ito na, ipapakita ko pa sa inyo ang kung ano-anong mga makikita nyo rito. Pero halos kompleto rito pag tungkol sa kahayupan. Pumunta kayo sa Cartimar Center, Pasay City. Tignan nyo naman yung tatlong cute na yon, yung mga parrot na kulay green. Kung tatanungin ninyo kung lumilipad ba sila o may tali ba sila habang nandiyan sila sa labas, syempre wala, kasi mga hand-fed yung mga yan guys. At syempre yung mga nagpapakain lang sa kanila, yung kakilala nila. At syempre mahal yan at may papel din yan, kaya huwag kayong matakot na kunin sila o bilhin sila. Ayan, madami rito ganyan. May mga parrot, simula maliit na ibon hanggang ibon ng mga nagtitinda. Meron dito sa Cartimar Pet Center, Pasay City. And syempre hindi mawawala yung mga cute breeds natin dyan, simula maliit hanggang palaki. At syempre may mga hamsters, may mga daga din tayong mabibili dito guys. Lahat ng rodents meron din dito, pati dagang kanal meron dito. At nagtanong-tanong nga kami guys, sa pinakamura guys sa hand-fed na mga birds dito is eight hundred. Yung pinakamahal na hand-fed is one five guys. Depende pa rin sa shop na bibilan ninyo. May mga hamsters din dito, may mga guinea pig din dito. At syempre hindi mawawala yung mga taong naglilibot dito at nanganganvas ng mga bibili nilang hayop. Yun yung mga pet lover. Kung makikita ninyo guys, ayan yung mga rabbit nasa labas lang. Ang mga presyo ng rabbit dito is nasa three hundred pataas. Depende do sa breed din na bibili ninyo. At syempre yung mga pagkain nila, one-stop shop, pati mga cage nila sa isang pwesto nyo lang bilhin para syempre makakuha kayo ng mga discounts. Pati mga vitamins nga pala, yung mga Detix, meron sila rito. Syempre pupuntahan din natin mamaya yung pinakamalaking warehouse dito, yung Unico Unica, yung pinakamura din na bodega dito guys. Makikita ninyo mamaya.
Parang ako yung gagamit, ano, pag bumili ko, ano?
Magkano po sa Africa?
Antique yan, seven hundred ang isa.
seven hundred? Handfeed, ano?
Pag hindi antique, ano sir kami, four hundred.
four hundred?
four hundred ang dalawa.
Ayun o, yung gano'n, o, yung orange.
Ayan, sakto rin, oh.
Eto, anong klase nito?
Gugutom.
Hmm.
Pincher ate magkano?
Yan lang eh, dalawang piraso lang. one thousand kami, dalawa.
one thousand dalawa.
Hindi na.
Ganda kulay ito.
Maganda. Kulay niya talaga yun. Parang
Hindi, ano yung kulayan lang sa ano.
Ano kulayan ba?
nakulayan lang daw, sabi ko sa'yo eh.
Nahawaan?
White
Vitamin yan.
Kala ko pink tea.
talaga siya eh. <laughs>
Sa rabbit ate magkano?
three hundred lang kami sa six hundred, dalawa na.
three hundred.
Pag lion head, five hundred ang isa, four thousand ang pare.
Ito lang.
Ayun, naalala ko yung mga
And syempre guys, hindi mawawala dito yung mga tumatahol na aso. Normal na lang dito yan. Syempre, ganun naman talaga ang aso. At syempre may mga isda rin dito guys. Iba't ibang klaseng isda, iba't ibang pinanggalingan na isda. Guys, depende na lang din sa pagtatanong ninyo. Iba't ibang klase din ng mga aso meron dito. Depende na lang kung ano gusto ninyo, kung arowana ba, kung flower horn. Meron sila dito, may mga local. Ibig sabihin sa mga local guys, dito na na-breed sa Pilipinas. Yung mga original naman galing Thailand, yung mga import from Thailand, yan yung mga medyo pricey. Pero kung gusto mo talaga mag-alaga at talagang gusto mo talaga silang kunyari alagaan at bisyuhin guys, kumuha kayo ng mga from other country kasi magaganda talaga yung mga kwan doon, yung mga isda.